Ah, good morning ulit sa inyo mga idol. Nandito na naman ako sa ano ko, mga kamuting kahoy ko. Yan o. Yan, di ba? Napakaluwang po niyan. At ayan o. Mga dinaanan ng unggoy. Pinagbubunot po nila yung iba. Yan o. Mga hinukay-hukayan nila yung puno. Yan. Ito pong kamuting kahoy ko. Yan, mga binunot ng unggoy yan. Buti na lang po hindi inubos. Yan. Yan, tinitingnan ko po lagi ito kasi yan. Yan o. Yan, mga binunot ng unggoy po ito. Yan po. Yan. Pinagbubunot nila. Yan. Papunta sa taas. Yun na. Yan. Nakakapagod. Layo pa baba eh. Yan. Yan. <coughs> Yan mga idol. Itong areang ito. Ito yung binanatan po ng unggoy ano. Papansin po ninyo. Nagtumbahan po yung mga kamuting kahoy. Oh. Yan, papunta sa taas. Kasi binunot-bunot ng mga unggoy, hindi nila kaya ang iba. Yan. Yan po. Yan, pinagbubunot nila yan. Yan, oh. Yan, dami. Yan, nagsitumbahan yung kamuting kahoy ko rito. Binunot ng mga unggoy. Ito po, oh. Yan. Yan, oh. Yan. Parang dinaanan rin ng bagyo. Hindi nila kaya. Ayan. Iniwanan nila. Ayan. Yan, napaka ano po ng kamuting kahoy ko rito. Marami po ito. Kaso lang, yun nga po, inano ng unggoy. Yan o. Ito bago to ah. Siguro to. Isang araw lang. Yung dito talaga ang rugado nito eh. Yan, mga binunot-bunutan nila. Yan o. Yan. Maliliit pa ng laman nito. Yan o. Dami. Punta doon. Yan o.
Natuwa nga tayo dahil wala nang bagyo. Unggoy naman yung tumira. Ayan o. Mga puno ayun. Dami oh. Kakapagod. Layo. Ang dami ng minunutan nila. Bihira kasi ako makapunta dito kaya yan po ang ginawa ng mga unggoy sa kamuting kahoy ko. Medyo pinagbubunot nila. Yan o. Yan. Yan. <clears throat> Hindi pa gaano malalaking laman nito kasi limang buwan pa lang to. Hindi tulad to ng tinatawag na pulutan, kamuting kahoy na. Madali lang yun. Ito matagal to, isang taon to. Kasi biyuda to. Yung kulay puti ang laman. Yan. Punta sa taas. Grabe talaga. <clears throat> Yan naman ang kamuting gapang ko. Oh. Yan. Pinambira mo galang puno de. Wa naman ni puno ano. Ino. Inupakan sa unggoy oh. Ayan oh. Mga idol oh. Yan. Hmm. Mamamatay pang kamote na to, ayan oh. Nagbaliktaran yung mga kamote. <coughs> Yan. Yan mga idol yung kamutihan namin. Yan. Yan ang nangunguha si misis ng kamote. Makabenta bukas sa mamaya. Yan. Punta doon. Yan. Pati kamote namin, no. Binunot-bunot ng mga unggoy. Ayan, oh. Ito pa, oh. Napakan ko. Yan. Aray, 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 aray. Yan. Papunta doon. Puro na binunutan ng wala na. Dito sana kamuting kahoy sa kabila. Punta doon. Binanatan man ng unggoy. Tapos yung kamuting gapang dito, binanatan din ng unggoy. Wala na. Putulin natin to. Nagharang-harang to eh. Yan. Oh. Full storage.
<coughs> So, adi gani ang mga tamak. Mga idol, yung mga inapakan ng unggoy nandito. Wala na. Hindi na kami makapagtanim dito ng mais. Tanim kami ng mais dito para lang kami nag ano yan. Kaya yan. Daramuhan natin parang mawala yung mga unggoy. Yan no, pinambubunot to. Yan. Yan. Di maraming salamat sa inyo mga idol. Abang-abang na lang po kayo kung may makuha sila. Ah, si Missus na kamote. Maraming salamat sa inyo at magandang umaga. Ito po yung magdadamo muna po ako.